Iba ang hangin sa SM Dasma. Maging si Ate Lakam nagulat kung paano naging sweet si Paulo Avelino kay Kimmy. Lahat naman ng naganap na mall show nitong mga nakaraang araw ay sobrang nakakakilig at napakataas ng energy nila. Ngunit sa SM Dasma, na kung saan pagpasok ng unang araw ng Marso, ibang level ang ipinakita ng KimPau. Especially si Paulo Avelino. First time nakita ng lahat kung gaano ito kalambing kay Kimmy. Hiyawan at sigawan sa dami ba naman ng tao na naroon ay dumagundong talaga ang ingay ng taong bayan. Nakakatuwa din na may ganoong palang side ng aktor na hindi alam ng iba. O ng lahat, maging si Kimmy nga ay hindi rin kinaya ang galawan ng isang Paulo Avelino. Ayon nga sa mga komento, naku po, true na true. Binalikan ko lahat ng mall show video clip. Iba ang Dasma o SM Dasma. Nagpakitang gilas si Papi. Hindi naman siya ganyan sa maraming tao. Nakakagulat. In fairness, pati mga guard, halos hindi na nakakapagbantay sa area nila. Ayun, nakikinood din at kitang-kita kung paano sila kiligin. Ayon pa sa isang komento, kahit mga timbahay busog sa ayuda, mga nangyari sa mall show, hindi namin kinakaya. Hindi pa nga tapos sa unang mall, may kasunod na agad. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito?